Wow! Hey, hey, what's up, what's up, mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Muli pong nagbabalik si Coach Manny. And for today's video na gusto kong i-share sa inyo, sama-sama na po ito. Pa-shout out, pasasalamat at pakiusap sa ating mga jeepney drivers. Ayan, kaya sana po panoorin nyo mula simula hanggang sa huli dahil siguradong makaka-relate kayo rito dahil halos lahat tayo rito, lalo na yung mga medyo nasa middle class pababa, ay nakasakay ng jeepney. Ayan. So, kaya stay tuned po. Ayan. So, ito. Unang-una, gusto kong magpasalamat sa ating mga drivers. Na-appreciate namin kayo. Napakaganda ng ginagawa nyo para na rin kayong public servant na napakalaking tulong nyo sa mobilization. Inahatid nyo kami sa aming mga trabaho, sa aming mga pupuntahan. Napakalaking tulong nyo sa amin, di ba? Kaya shout out, maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon, punta tayo ngayon sa pakiusap. So, yung pong mga officials ng ano dyan, ng mga Jeepney Drivers Association. Ayan, alam namin na lalo na ngayon, 'di ba? Tumaas ang na naman ang langis. Ayan, tataas na naman ang ano, kaya kailangan may adjustment na naman ang pamasahe. Naintindihan naman namin kayo diyan. Siyempre, lalo na ngayon nag-pandemic, talagang maraming mga jeepney driver na wala ng trabaho, na wala ng hanap buhay, nakakaawa, di ba? So talagang naintindihan namin na pinaglalaban niyo yung pagtaas ng pamasahe. Ayun. Pero siyempre sana ay ito po, ha? Ito po isang pakiusap na sana ma-educate din natin yung iba nating mga drivers. Hindi ko naman nilalahat, pero siyempre maraming mga mabubuting driver, mga maginoong driver, pero medyo may konting, meron ding mga aroganteng driver at ito po ay nararanasan namin mga commuters sa araw-araw. Ayun po, kaya yun yung panawagan namin na sana ay dinidiscuss nyo din sa kanila. Pinag-uusapan din namin ninyo yan sa inyong mga asosasyon na talagang maging mabuti, maginoong driver para siyempre tulungan lang tayo. Dahil ang mga drivers nabubuhay sa mga commuters. Kaya sana magkaroon tayo ng parehas na magandang serbisyo. Nagbabayad naman kami, di ba? Ayun. So, ayun po. At ano ba yung nararanasan namin na <laughs> nararanasan namin sa araw-araw? Unang-una, ito po, yung sa siksikan masyado. Eh, lalo na ngayon, di ba, kailangan natin ng physical distancing. Masyadong dikit-dikit at halimbawa, yung jeep ay siyaman. Oo, siyaman nga, pero yung pansyam, abay, halos mahulog na. Talagang hirap na hirap yung naranasan ko yan. Hirap na hirap yung halos mahulog na ako dun sa lapag. Ayun. Ganun po, yun ang isang ano, hindi naman tawag naman walang pakialam na, sige lang, bahala ka lang, bahala kayo dyan, basta magbayad kayo. Di ba? Okay, next, ano pa? Eto.
Eto, nararanasan din natin to ha. Yung driver na sobrang grabe, medyo may pagka-arogante sa pagmamaneho, sa pagpipreno, walang pakundangan kung magpreno bigla, halos nakakatakot, nakakanervyos, sobrang bilis, pa-XX pa, mga ganon. Tapos ano, eto, halos magkauntog-untugan yung mga pasahero niya dahil talagang preno bigla. Parang dapat medyo banayad naman, di ba? Hindi yung talagang nakakanervyos. Pag may tulog, <laughs> dati may kasabay ako natutulog, boom, laglag. Laglag. <laughs> Kasi ayun, biglang hindi maayos yung pagkakapreno. So mga ganun po, at may mga ganun, ha? Sana ay talagang i-consider natin yan, di ba? Next, ano pa? Eto, panoorin nyo to, panoorin nyo to. Ha? Na-video ko to eh.
Just in the ain't none of them mine, none of them except for the prettiest thing that was all the way top,
Ayo, so naranasan nyo ba yan? Yan. Ito naranasan ko, galing ako ng Marikina, pauwi na ako, yung jeep papuntang Cubao. Ay grabe, sa lakas ng sounds, talagang kumakalakalabog, kalabog, kumakalabog talagang nakakarindi, nag-uusap kayo, hindi kayo magkaintindihan, di ba? Papara ka, para, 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 ang gamagal, puto kutsinta, lakas ang sound mo, <laughs> mga ganun. So, hindi mo marinig. Buti na lang kung mayroon kang pindutan, pindot, or habatak, hinto, <laughs> ayan, mga ganun. Pero kung wala, talagang ano, magbabayad ka, hindi marinig-rinig. Ayun po. So, yun, sana i-consider natin yung mga drivers, ano, na okay, nag-i-enjoy ka doon sa magandang ganun sound kalakas. Pero hindi lahat ng pasahero mo nag-i-enjoy. Yung iba dyan talagang noise pollution na kasi. Minsan may pinag-uusapan, hindi magkaintindihan. Mas maganda yung soft para talagang ang ganda-gandang pakinggan. Nakaka-relax, di ba? Hindi yung kumakalakalabog talagang ano. Ayun. Ayun po. So, ano pa? <laughs> Pangatlo na yon. Ano pa yung isang... Ito, buti naalala ko. Ito, pero ngayon medyo na-less eh, kasi nakumas na mga driver eh. Pero dati, grabe, nung hindi pa nagpa-pandemic, makikita mo, naninigarilyo. Kami, papasok kami sa office, sa mga trabaho, poging-pogi kami, talaga nagpabango pa kami. Tapos biglang makikita mo, gaganyan yung ano, gaganyan yung usok ng sigarilyo, pupunta sa'yo, mag-aangamoy sigarilyo ka, <coughs> mauubo kang ganon, di ba? Hindi lahat ng tao naninigarilyo, sana po i-consider natin yan, na meron pa rin mga ganyan, di ba? Ang pogi, pogi namin, gagawin kaming mangga, <laughs> pauusukan, gagawin kaming sasabuging manok. Ayun po. So, ayan, sana po maiwasan natin yung mga ganyan na. Yun po yung aming ano lang sa inyo, na sana ay konting pakiusap na sana i-consider nyo. Kasi nga po, tulungan lang naman din tayo. 'Di ba? Kami rin ang tumutulong sa inyo para kayo kumita.
Sana mabigyan nyo rin kami ng magandang serbisyo dahil para mas maging maganda yung ating samahan. Di ba? At isa pang reklamo, yung masyadong maraming terminal, pahinto-hinto, pero sa sunod na video ko na yan i-share kasi baka masyadong humaba, <laughs> mainip na kayo video panoorin. <laughs> Ayun. So ayun po ang ating nakita ko lang na isang napakasimple lang nito pero dapat na isa nating pag-usapan para mas maging maayos. Kaya shout out po mga Drivers Association officials. Sana po mapag-usapan niyo yan sa inyong asosasyon na talagang lalong mas maging maginoo yung ating mga drivers, di ba? Para mas maganda ang ating mga samahan. So ito po ay sa ikabubuti. Hindi po, sana po wag maging negatibo ang dating sa inyo. Ito po ay panawagan lamang na sana ay marinig natin. Ayun po, nananawagan din kami sa mga officials, sa government, sa mga LTO, kung sino may LTFRB. Sana mabigyan din natin ng action yung mga ganyang bagay. Ayun po. So, ayun, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kung may mga bago dyan, paki-subscribe naman po at paki-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Paki-like and share ang ating video. Ayun po. So, muli, maraming maraming salamat. Stay safe. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!